Hello. Now, let's talk the two approaches to human development, the traditional approach and the lifespan approach. The traditional one is, ito yung may mga naniniwala, there are theories na nag-stop daw yung development ng tao up to adolescence lang. So, ano ba yung age ng adolescence? So, sa yung pag-stop ng adolescence, so isarado na lang natin sa mga twenty or nineteen. Diyan, isarado na lang natin, di ba? Adolescence, kasi pag mag twenty ka na, andun ka na sa early adulthood, di ba? So, there are theories na naniniwala na stop na yung development up to twenty or adolescence, di ba? End of your adolescent stage. Nag-i-stop daw do, nag-stop daw doon. So, parang, ibig sabihin ba nun na twenty, pag mag, you reach the twenty-year-old, magsi-stop na yung development? Di ba? Pero may theory, that is the traditional one. Bakit kaya? Kasi, dito pinaniniwalaan na yung mga experiences mo nung bata ka ay lalabas na after or after you reach the twenty-year-old. So, ibig sabihin yung ma-, yung mga, yung mga experiences mo, yung mga trauma mo, including the, the, the happiness, maglalabasan na yun pag ma-reach mo na yung twenty-year-old. So, let's have an example, diba, psychosocial theory of Erik Erikson, di ba, by stages yun. So, kung mapapansin natin, pag abot mo ng twenty-year-old, doon na nagsisilabasan yung mga, yung mga resulta, di ba? Kung ano yung naging life mo nung bata ka, di ba? Anyway, in another video na lang, um, let's talk about the Erik Erikson theory, the, uh, the psychosocial theory. Halimbawa, kung bakit mahiyain ka, merong, may dahilan yun kung bakit mahiyain ka, because yun sa pagkabata mo. Ah, bakit magalitin ka? Bakit moody ka? Bakit parang, bakit, ah, bakit mahiyain ka? Di ba? Bakit masyado kang confidence, confident sa pag, ah, sa mga bagay-bagay? Di ba? Bakit, um, bakit takot ka makisalamuha? Or bakit, um, mahilig makipagsalamuha ang isang tao? Kasi nga, dahil yun sa mga experiences mo nung bata ka. So there are, um, more theories pa about, you know, sa, about the dev- human development. These are just, I'm just discussing the two approaches of human to human development. Now, the second one is lifespan. So kung kanina nag-i-stop daw yung, yung development ng tao pag reach ng, um, twenty, sa lifespan naman, dito naman yung lifespan from birth to up to nabubuhay ka, di ba? Yung changes ay, um, habang nabubuhay ka ay patuloy, patuloy lang, di ba? So, the lifespan approach, lifespan, di ba? Habang, habang buhay ka, di ba? Na, um, kahit ibi-, even you reach the thirty-year-old, ibig sabihin, meron pang pwedeng mag-develop sa life ng isang tao. Kahit nga mag forty-year-old, merong, meron pa ring, um, development or changes na, na pwedeng mangyari. That is the lifespan approach.